Kapag pumunta ka ng Siargao, mapapasabi ka na lang ng
Huwag muna tayong umuwi.
<laughs> Hindi ka talaga makakauwi niyan. <laughs> Ang laki ah. Sagad eh. <laughs> Hindi nakaligtas sa isa.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Huh? Hinarangan ng pinto eh. Nahulog yung cellphone tuloy.
Mm?
<laughs> Tumatagilid na eh. Medyo nahilo. Mabango yata. Parang mas mabango ah. <laughs> Ba't kaya inaamoy talaga eh, no? Nahiya tuloy si ate. Tumitingin ko pa kasi eh. <laughs> Ayun. <laughs> Pumapa-order ka tuloy ng wala sa oras. Ayan, may libre ka ng ulam. <laughs> Kaso nagbayad ka pala.
Mm?
<laughs> Bumalik pa talaga eh, no? Para magamit lang yung payong eh. <laughs>
Ginawa niyo pa talaga akong background, ha?
Mm?
Tawanan ko kaya. Tawanan natin.
<clears throat> May panira ng moment eh, no? <laughs> May, may sound effect na. Napahiya yata sila ate. <laughs> Nakahalata rin. Yan ang technique ng trabahante ng mga pakyawan. <laughs>
Bakit wala na yung dede mo?
Ayun, nawala.
Eh, wala akong dede eh.
Bakit?
Wala.
Sino ang nagkain?
Kinain ba?
Sino nagkain?
<laughs> Huh? Nasa pool pa yung nagbibideo eh.
Oh, liliko ka, di ba? Sumignal ka. Wiper yan!
Parehas mainit ulo ng doon nagtuturo eh.
Dito! Pumreno ka!
Naunahan?
Hello? Ay, hello po, tita. Yung anak mo? Ay, opo. Yun o, tulog pa. Maghapon nga, tulog. Tapos paggabi magala, tapos umaga na uuwi.
Tulog pa raw.
Gigising na lang para kumain.
Yun lang.
Ang dami ng labahan. Buti na lang tapos patapos ko na.
Ay, napakasipag ni ate.
Ako po, tita. Ay, madami akong ginawa dito, tita.
Mukhang hindi kinikiwawa si kuya.
Kaya medyo na busy. Hindi ko napansin yung call. Ah, sige po.
Hindi makaimik si kuya eh. Kawawa. Yun, no? May power yata si ate. Yun, ang galing, oh, napasunod.
I'm so sorry.
Ang lakas ng trip. Huh? Alam mo, buo pa eh, no? Ang galing ng technique nun, ah. <clears throat> Gusto nyo lang talaga manggulo eh, no? Habol.
Yo, yo! Yo!
Magdahan-dahan ka, kuya. Ricky Martin ka pa kasi. Balik, balik.
Miss, nangangagat ba yung pusa mo?
Ah, hindi naman.
Mm-hmm.
Huwag mo lang pakainin ng maliit na ibon.
Ayan.
Kasi, nanghuhusga yung pusa ko.
Ayaw, di ma! Nanguhusga eh, no? Ayaw na maliit.
Ayaw, di ma!
Seryosong seryoso eh, no?
Shout out na lang sa single mom na nag-indyan sa akin.
Mm-hmm.
Tatlong oras ako naghintay sa'yo sa mall.
Mm? Ay,
hindi ka dumating. Nakita mo lang akong kalbo. Hindi ka na nagpakita sa akin.
Kaya naman pala. Ayaw sa
Mahalin mo lang ako ng tapat. Kakainin ko yan lahat.
Ayan.
Bes, tara, inom tayo.
Ayoko, allergy yung legs ko.
Ayun, may allergy.
Bakit, namumula ba?
Hindi, bumubuka.
Pwede mo naman akong mahalin.
Ibang klase, no?
Yun nga lang, hindi mo pwedeng angkinin.
Yun.
Ako na lang nakakatiis sa ugali mo. Susungitan mo ba ako? Tibay mo naman.
Oh, no! Tibay, ano?
Alam mo, kung gusto mong sumaya, huwag kang malungkot.
Tama, may point.
Inad mo ko sa Facebook, Pero nakalock profile ka naman.
mm-hmm. Mm-hmm.
Ano yun? Ako ang susi ng buhay mo?
Siguro.
Ang taba ko daw.
Mm-hmm.
Parang ang ganda mo naman.
Walang laitan.
Alam nyo ba kung bakit mainitin ang ulo ng mga loyal?
Bakit?
Bakit?
Kwento ko mamaya. Huh? Mainit pa ulo ko.
Nako, mainit pala. Mainit pala ulo ni ate.
Swerte talaga yung mapapangasawa ko.
Hmm, bakit?
Kasi okay lang ako sa pagkain na itlog sa umaga.
Yun.
Itlog sa tanghali.
Ayan.
At siya naman sa gabi.
Ayan, ang malupit. <laughs> Busog.
Sa dinami-dami ng walang pera sa mundo,
mm-hmm.
napasama pa ako.
<laughs> Hindi ka nakaiwas.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!